Good morning mga kabarangay. May kinuha kong item sa online. Ito po yung uh, foldable storage box. I-check natin kung okay o kung may damage itong item na aking kinuha. Kung bago ka lang po sa aking channel, pa-click na lang po ng like and uh, subscribe button at syempre po yung bell para ma-notify kayo kung may bago na naman po akong i-upload na video. Buksan na po natin. Ito na po yung ating item. Check na po natin. Ito po yung gulong at handle ng ating storage box. Two pieces po pala kinuha ko nito. Try ko lang kung okay o maganda itong item na to. At kukuha tayo ulit pag okay po ito para maayos natin yung ating mga sobrang gamit na walang mapaglagyan. Maganda po ang pagkakabalot nito at uh, parang okay naman po yung plastic, parang uh, maganda naman po. Hindi natin alam kung paano to i-assemble, uh, walang manual, pero parang madali lang naman. Tingnan lang muna po natin. Naka-fold lang talaga ito at uh, parang madali lang gawin. Yan, iangat lang po natin itong uh, mga sides. Tapos, uh, pagdidikit lang. Uh, simple lang naman. Ayusin lang po natin. Yan. Uh, medyo hindi natin kabisado. Ngayon po ilagay naman po natin tong uh, cover.
Kailangan lang pong uh, ilapat po itong kulay dilaw na to. At uh, parang ito po yung nagsisilbing uh, lock niya. Paglapat na po, uh, pwede na po natin ibalik itong kanyang cover. Ngayon po, try na po natin i-close. Yan, may dalawa po siyang lock sa gilid. Uh, gagalawin lang po natin to. Yan, nakalock na po. At ikabit naman po natin itong kanyang handle. Press lang po natin itong handle uh, sa kanyang slot. Yan, okay na po. At uh, pwede nang i-lock. Gawin naman po natin dito sa kabila. Ito po yung isa. Uh, yan po yung uh, kanyang slot. Ipipress lang po natin para mag-lock. Ayan po, napakadali lang. Ito na po yung kanyang gulong. Ayan po, ikabit naman po natin. Mayroon naman pong guide at uh, ipipress lang po natin tong gulong. Ayan po, napakadali lang. So, apat po ito ating pong ikakabit. Ayan po. So, ang purpose po ng gulong para madali po nating uh, maitulak itong ating storage box. So, hindi po mahirap uh, kung lalo na kung mayroon na pong uh, laman.
Ayan po, tapos na. Na-assemble na po natin itong ating uh, storage box at uh, pwede na po nating lagyan. Hmm, maganda po, uh, see-through. So, hindi ka po mahir- mahihirapan maghanap ng iyong gamit. At uh, kung patong-patong naman po itong ating storage box, uh, pwede mo siyang buksan sa gilid at uh, hindi ka po mahihirapan. Napakaganda po nito at uh, napakadali lang pong i-assemble. At kung gusto niyo naman pong buksan sa ibabaw, uh, tatanggalin niyo lang po yung dalawang lock at uh, itong cover. Napakadali lang po. Check naman po natin itong uh, pangalawang storage box. Tingnan natin kung uh, wala ring damage. Iba po yung kulay nito. Uh, parang dark green ang kulay po nito. So dilaw at uh, berde po yung ating nakuha. At may white rin po nito, nakita ko sa uh, sa Shopee, may white din po nito. I-assemble na rin po natin ito.
Napakaganda rin po ng kulay nito. Uh, dark green, at yan po may slot po ng gulong para kung ipapatong po natin yung uh, dilaw sa ibabaw, uh, yung gulong niya po papasok dito. Apat rin po yan. So hindi po siya gagalaw once na maipatong po yung uh, isa. Try naman natin ipatong itong uh, dilaw. Pasok lang po natin yung gulong uh, dyan po sa uh, slot. Ayan. Once na maipasok po dyan, uh, safe na po yung ating uh, foldable storage. Hindi na po siya gagalaw. Kung gusto nyo po ng item na to, uh, ilalagay ko na lang po yung link sa description box para kung gusto nyo tingnan o bumili ng item na to, uh, click nyo lang po yung link.